Gusto mo ba na hinding-hindi makakatigil sa kakaisip sa'yo ang mahal mo? Yung ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras. At kahit okay naman kayong dalawa, pero gusto mo pa rin na ikaw lamang ang pagkakaisipin niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At nang sa ganon, ikaw lamang ang magiging laman ng isipan niya sa lahat ng oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel, kahit hindi masyadong buo, basta masulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At sabay mong tupiin ang dahon ng laurel at ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos, pwedeng ilagay ito sa plastic o ziploc at iipit ito sa bulsa mo at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong ilagay sa wallet o di kaya sa bag mo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo. At ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan sa lahat ng oras. Basta dalhin o iipit itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at hilingin ng buong puso. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.